Yan, hello, hello. Nasa saan tayo? Cheeky Monkey. Yan, dahil yung ating alaga, mahilig siyang maglaro. So, dito, yan. So, share ko lamang po sa inyo yung kabutihan ng ating Panginoon. Especially, yun nga, yung napag-aralan namin kahapon, kagabi sa BS namin, sa prayer is about yung contentment. Ano po ba yung contentment ng bawat isa? Siyempre, 'di ba? Actually, wala naman po, no? Ang bawat tao is parang wala siya talagang kontento, 'di ba? Hindi naman yung contentment, wala talagang kontento ang tao. Yung baga, iba nga eh, may cellphone na gusto pa yung upgraded, gusto talaga yung mas mataas, gusto yung talagang maging maayos, 'di ba? Pag may work na, nagpe-pray, tapos pag binigyan na, gusto pa another, 'di ba? So, ang tao is talagang pinanganak na wala. Parang gusto ko ng ganito, tapos nakuha mo na, and then after that, ayaw mo naman, gusto ko na naman ng ganito, 'di ba? So, wala tayong contentment. Anyway, ang pinaka-importante dito is yung life natin na maging maayos sa ating Panginoon. Tanong ko lang, kontento ka na ba sa buhay mo? Or kontento ka ba na nakilala mo lang ang ating Panginoon bilang Lord and personal Savior natin? Na kontento ba tayo na ligtas lang tayo? Siyempre, hindi, 'di ba? Dahil ang gusto natin is yung ma-share natin yung gospel sa mga mahal natin sa buhay, sa mga kaanak natin, sa ibang tao. Kung meron tayong salvation, na nawa yung ibang tao din na magkaroon ng magandang salvation dahil nakilala natin ang God, tinanggap natin bilang Lord and personal Savior. Nawa ganun din po tayo na tanggapin natin siya bilang Panginoon natin at maging wag tayo maging kontento na doon lamang po tayo. And of course, yung faith natin maging upgraded, upgraded, upgraded po tayo, no? Tumaas ng tumaas yung ating pananampalataya sa ating Panginoon. So, yan po, okay? So, yan po yung in behalf, yung gusto, yung sa akin lang. Pero alam ko naman yung iba. Normal po yung magkaroon naman tayo ng may pangarap naman tayo magkabahay, magkakotse, may magnegosyo is better po yun. Yes, okay po yan. 'Di ba? And then yung wag tayo lang na makontento about yung ang topic ko dito is yung contentment, yung sa ano, yung sa life lang natin, 'di ba? Or buhay, parang ganun lang. Siyempre hindi naman kailangan go on, go on tayo, kailangan may ina-achieve po tayo na mas maganda at saka mas maayos na buhay po natin, yung maging yung maranasan din natin yung maging maganda ang ating mga kinabukasan, 'di ba? Yun po. So always, sabi nga, don't be content with that, kundi mag-upgraded pa po tayo, okay? Maging kontento tayo sa isang bagay na Talagang na-achieve mo yung buhay mo, okay na yun eh, di ba? Pero kung mas better pa na i-upgrade mo siya, why not? That's the best po yan, di ba? Kaya nga tayo nagwo-work, kaya nga tayo nagpe-pray, kaya nga tayo kasi gusto natin update, update, update. So, ang kagandahan lang po niyan is dapat magkaroon tayo ng joy, magkaroon tayo ng peace sa ating puso, at magkaroon tayo na nandyan yung ating Panginoon na lagi pong nag-aantabay at laging gumagabay po sa atin. Okay, so muli, shalom, shalom, and God bless you all. Yun po yung aking mai-share na tanong. Comment lang po kayo kung kontento na po ba kayo sa buhay nyo or sa spiritual life nyo. So, bye for now.